Good morning mga karaidit! Ako nga palang yung Biking Princess. Bago ang lahat, nais ko po magpasalamat sa aking mga subscriber dyan, sa mga nagla-like and comment sa aking YouTube channel. Maraming maraming pong salamat sa inyo. At ngayong araw na to ay pupunta tayo sa Goshen Resort, doon sa Bamban, Tarlac. So makakasama natin ngayon ang mga Padyak Manila. So see you soon at magkita-kita po tayo doon. Bye-bye! So mga karaidit, andito ako ngayon sa antayan ng mga Padyak Manila. Andito kami sa Malanday. Ayan. Sila.
Good morning, Malolos.
Hello mga karaidit, dito muna kami mag-aantay sa Bulacan, Bulacan. Kasi inaantay namin yung ano, meron pa kami inaantay na kasama nila. Yan, mga kasama pala namin. Mga bike namin. Stop over kami dito, sabay kain muna. Para tuloy-tuloy. Ayan, oh. Ayan, ayan oh, ayan oh. Ha? Ayan oh, kaway-kaway naman dyan, ma'am.
Dito na kami.
Hmm, sa Bulacan pala.
Sa Malolos, Sabana.
<laughs> Ayan.
Good morning.
Good morning, kape-kape. Kape-kape.
Hello. Tamang kape lang muna.
Ito muna tayo. Ano ba pwede natin ditong kainin? Lugaw. Ayun, sila sir.
Hello po.
Oh.
Order na po kayo. Sa inyo, lugaw.
Ayan, kain tayo. Yes, Christian. Ayan, stop over muna kami dito. Kain-kain muna tayo.
Lugaw. Tsaka.
Yan, nasa Pampanga na kami. <laughs> Nasaan tao? Ayun. Ayun. Arko ng Pampanga.
Success! Arko na!
Success na ba? Success?
Bakit ka nagbabike?
Hello, ma'am.
Hi, good morning. Welcome.
Welcome to Pampanga. <laughs>
Hi! Mabuhay! Tawa ka, idol ah. Parang alam mo yung kanta na yun ah. Sige, doktor mo.
Hello, mga karaidit! Andito na kami sa Angeles. Ayan. Angeles T V. Yung mga kasama ko. Sila. Sila. Go. Ayan. Ang mga kasama namin. May naplatan pala kanina. Ayan.
Ayan, nandito na kami sa Bamban Tarlac. Ayan. Sa Bamban Tarlac na kami. Init na. Ayan o. Ayan. Init. Ayun o, nagpipicture sila. Ayan. Malapit na kami sa Goshen. Konti na lang.
Oh, mga karaidit, andirito na kami sa Goshen. Ayan. Ayan, nasa Goshen Resort na kami. Pero nasa labas pa lang kami. Ayan. Kasi pinag-uusapan pa namin yung entrance. May entrance siya na one fifty. Ayan. Pero doon sa mga maliligo ah. Ayan. Ayan. Hello po. Ayan. Nagkakaabutan na.
Saba, isang babae, isang bayaran na lang doon.
Nagkakaabutan na ng pera dito. <laughs>
Shout out sa limandaan ko. Babayad ko doon.
singkwenta na lang ang matitira.
Ah.
Wala nang pera pa uwi.
<laughs> Oh, ito. Nagkaka, ano na. Oh. Ayan na.
Sukli ka pa ha?
<laughs>
Ay, sukli ka pa. Station ka.
Ano. Diba? Nag-iipon-ipon pa lang mga pera para papasok doon sa loob. one fifty ang entrance. Samahan nyo kami sa loob pagpasok namin. Ayan. Hindi sasama yung dalawa namin kasama. Ayan. Kumaway-kaway yung dalawang hindi sasama dyan. Ayan o, oh, ayan o. Oh. Oh, ayan. Oh, nagtatakip pa ng kamay oh. Oh. Ayan, so tara na. Oh, dali nyo yung bike nyo. Halika na. Ang init.
Tara. Magbabayad daw doon sa loob. Ayan. Ayan yung mga kasama ko. <laughs> Ayan. Ayan. seventeen po kami, seventeen.
Wait lang po. Ah, hindi po lahat papasok sa reception. Papasok na po yung magpipay na po.
Okay.
So, dito lang muna kami.
Sila po ang papasok magbabayad.
Okay. Ay, dito daw muna tayo, guys.
Tapos mag-usap na lang kayo kung sino magbabayad.
Ayan. Hindi.
Ano? Ah, dito ko lalagay?
Ito, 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 ito. Yan. Pasok tayo para magbayad.
So mga ka-rided, nag-mute muna ako ngayon kasi baka makopyright ako dito. Malakas ang tugtog nila. So, ngayon nandito na kami sa loob mismo ng Goshen. Pero magbabayad muna kami dito sa loob ng uh, opisina ng Goshen. Yan. one fifty nga pala ang entrance dito sa loob nito. At may mga keychain din sila rito na pwede mo mabili. Yan. So, nagbayad yung aking kasama na si Ma'am Marilu. seventeen kami pumunta, kaya madami kami. Pero yung dalawa namin kasama na iwan sa labas. Ayaw daw nila pumasok. So, ayan. Ayan yung mga ano nila rito. Makikita nyo dito kung paano at kung magkano ang kailangan nyo bayaran. Kung sakaling gusto nyo rin maligo, meron din sila. Yan. Ito yung loob niya. Yan. Yan. Diba? Maganda rito sa loob. Yan. Maganda rito sa loob ng opisina ng Goshen. Ayan, si Ma'am Marilu. Babayad na. Hmm.
Hmm, yan. Balak din namin bumili ng, ng keychain. Yan. Para souvenir dito sa loob. Kaya yan, bibili kami ng keychain. Tatlo binili niya sa akin isa. Kasi yung tatlo, tagi-tagisa sila ng friends niya. Yan. Iba-iba, may fifty, may one twenty, may one eighty. Depende sa gusto ninyong keychain. Yan. Sa amin yung fifty pesos lang. Okay na rin naman. Maganda rin naman ang fifty. At least kahit papaano may souvenir ka dito na nagpunta ka rito sa loob. Yan. So, naiwan ko yung pera ko dun sa loob, sa labas. Kaya, pinabunuhan ko muna kay Mama Rilu. Pero ibibigay ko rin sa kanya pag labas ko. Ayan o, di ba? Ang ganda. So, kapag ano, bibigyan ka nila, kapag nagbayad ka ng entrance, meron kang makukuha na, ano, ayan o, oh, yung ilalagay sa bracelet. Ay, ilalagay sa kamay para sa, ano, parang bracelet siya, ganun. Ayan. So, ayan. Lumabas na kami sa loob ng opisina ng Goshen at eto na, nag-uumpisa na kaming pumasok sa loob mismo. Ayan. Ayan. Dito pagka nagano ka, pag pumunta ka, para ka nasa Italy. Hmm, para ka nasa Rome, Italy. Dito pa lang sa labas, makikita mo na. Yan. Oh, ayan. Pag gusto mo kumain, nandiyan din, meron din. Napakaganda rito.
Ayan. Ito na yung gate ng Goshen. Ayan. Ayan, may konting ahon dito kaya medyo, pero banayad lang naman siya. Ayan. Sakto-sakto pag-ahon lang. Grabe, ang sarap dito. Ang sarap ng simoy ng hangin. Pag pumunta kayo dito, ma-fresh yung mga isip nyo. Ayan, diba? Ang daming puno. Ayan. Meron pang guard uli. Ayan. Dalawang guard. Isa dun sa may main gate at isa rin dito sa loob. Ayan na. Mm. Nauna na yung mga kasama ko. Nahuli na ako sa pag-akyat kasi nagbibideo pa ako. Yan. Yan. Diba? Oh, dito tayo papasok. Papuntang kaliwa. Yan. Ay, nako. Makaka-copyright na naman tayo. Ang lakas pala ng tugtog dito sa loob ng Goshen. Ayan, di ba? Ang ganda rito. Grabe. Nasa loob ka ng Rome, Italy. Ayan, no. Diba? May mga ano rin sila rito. May mga souvenir din sila. May mga bilihan din sila rito ng mga pagkain kapag gusto ninyo kumain. Ayan. Ayan. Asa na kaya yung mga kasama ko? Hindi ko alam kung nasaan sila. Pero, andyan lang yun. Lilibutin na lang namin to. Balik na lang ako dito. Yan. Hmm. Saan na kaya yung mga yan? Pa- Yan. Dito. Dito pala. Ang ganda rito sa loob. Ayan, oh. Diba? Mamaya magpi-picture-picture kami dito. Hmm. Diba? Ang ganda-ganda talaga. Para ka talaga nasa Italy.
Ayan, may mga bikers din. Pero hindi namin sila mga kasama. Ayan. Akala nila solo ako. Pinapaiwan nila yung bike ko para dumakpag-ikot ako sa loob. Kaso sabi ko may kasama ako. May hinahanap lang ako. Hinahanap ko sila, sabi ko. Kaya, ayun, dumiretso na lang ako. Dinala ko yung bike ko sa loob. Bit-bit ko siya. Ayan. Okay. Ayan, nandito pala sila. Nakaupo na pala sila rito. Hanap ako ng hanap sa kanila. Ayan. Mukhang pagod na pagod ang mga kasama ko ah. Pero chill-chill lang sila. So ito, ikot-ikot muna tayo dito. Grabe ang lakas ng tugtog nila rito sa loob. Ayan. So, yan.
So mga karaidit, hanggang dito ko na lamang po tatapusin ang aking vlog sa loob ng Goshen. Dito sa Bamban, Tarlac. Ayan po. Ayan. Mainit na po talaga. Ayan. Bye-bye!